Nagpabili pala ako ng ano, ng pritong isda ulit sa aking asawa kasi nga nasarap ang kikinain namin nung minsan, di ba? Kaya sabi ko, ipabili niya ako. Kaya ayan, kinontak niya yung kaibigan niya para bumili ng isdang pinirito. Kaso parang hindi dun yung binila niya kasi buo-buo ito, di ba yung kinain namin dati? Ano, putol-putol na. Ito kasi isang buo, ano siya, yung isang buo mong isda hinati, bali dalawang hati. Yung isa nito, iniwan ko sa baba, binigay ko kay Abu. Ala kasi siyang kasama sa baba, ala dyan yung biyanan kong babae. Nasa Multan. Tignan nyo, oh, buo. Ay, ay, ay. Mainit pa. Hmm, kalahati. Hmm. Yung kalahati nito, binigay ko sa biyanan kong lalaki. Tignan natin kung masarap ito. Nagpabili ko ng isda. Para ako naglilihi, pero hindi ako naglilihi, ha. Tas sabi ko, gusto ko rin ng mangga, ipabili mo ko kasi hindi pa ako lumalabas eh ng bahay. Tinatamad akong maglalabas. Mainit. <laughs> Kaya sabi ko, ipabili mo ako. Ayan. Ganito yung isda. Karpa to. Ra, ano, rao, tawag nila. Pwede ring roho. Sa Pinas, karpa tawag dito. Dito, ganito sila mag-ano ng isda. Oh. Mag... Buti nga ito, may ulo-ulo eh. Tignan nyo, may ulo-ulo. Pero yung paglinis nila, halos tanggalin na lahat, di ba? Pero minsan, pag bibili ka talaga sa palengke, tatanggalin nila pati ulo talaga. Yan, tikman nga natin. Tapos may sausawan pala ako ng toyo at kal-, ano, lemon. Tapos dalawang pirasong mangga. Masarap din. Maanghang nga lang to. Dati, hindi masyadong maanghang ito. Grabe anghang. Buti lang, hindi ko nalagyan ng sili yung toyo natin. Tikman natin with kanin. Sarap. Ito, nahilig ko ngayon isda. Yung isdang pritong ganito. Minsan nga, subukan ko magprito ng ganito. Kasi may nabibili namang ano eh, yung masala na. Yung iaano mo na lang sa isda. Eh, may mekos-mekos mo na lang sa isda. Parang mas masarap ito kaysa dati. Sarap.
Tapos sasawsaw sa toyo, sarap. Madam, wala namang di masarap sa'yo. Oo nga, no, madalang yung di masarap sa akin. Pero pag di masarap, sinasabi ko rin di masarap. Tikman natin ang mangga. Kalahati lang pala kakainin ko. At yung kalahati para kay Usman at kay Mariam. Tutulog eh. Pagod siguro kalalaro. Silang dalawang magkapatid lang naglalaro. Kasi wala yung, wala yung pinsan nila. Kasamahan ni Abi, ni Ami, nasa Multan. Namatay yung, yung asawa ng kapatid ni Abu. Tiyahin ni Adeel. Sasama sana ako. Kaso di ba inuubo-ubo pa ako, tas may sipon-sipon. Baka may mag-ubo-ubo ako doon ng, ng may tunog eh. Malulungkot ka lang doon, sabi ni Adeel, huwag ka na sumama. Pero nakarating na ako doon dati, pumunta na kami doon dati. Buhay pa yon. Tas, huwag ka na pumunta, sumama, malulungkot ka lang sa kay mga bata. Puro nag-iiyakan lang doon, makikita ng mga anak natin, malulungkot lang sabi. Tamis ng mangga. Sobrang tamis ng mangga. Sarap. Talagang hindi ako kumain ng, ano, ng tanghalian. Alas singko na eh. Sabi sa asawa ko, hintayin ko yung isda. Gusto ko isda kainin. Para ba handang-handa. <laughs> Sarap.
Lutong sigurado nito, pakinggan nyo. Hindi masyado marinig. Sarap. Sarap. Maanghang, tapos pag kumagat ka ng mangga, matamis na nawawala yung, yung sobrang anghang. Nababawasan yung anghang. Napapagod ka habol sa rabbit si Mariam eh. Kasi Usman, apat na kasi rabbit namin, nagdala ulit ng dalawa yung bayaw ko. Yung isa buntis. Tapos di ba may pugo ako. Kaso namamatay sila. Siguro sa init. Sabi ko sa asawa ko, ibili mo ng gamot yung baka mamaya sinisipon, ganyan. Ilang araw ko na sinabi, limang araw na ay paibili. Ginawa ko, ay lutuin ko na lang kako, niluto ko na lang, inadobo ko. Inadobo ko silang lahat. Kaya ngayon, wala na akong pugo. Ang pangarap ko pa naman daw paitlogin. Inadobo ko na lang. Tapos may manok si Mariam na may kulay. Yung parang sa Pinas, yung binibiling tagbe twenty, twenty-five, yung kinukulayan. O, may manok din si Mariam. Hanggang ngayon naman buhay pa sila. Masarap tong ganito isda. Lalo na pagka ganyang mainit-init pa.
Sarap talaga. Na ano na kaya ang tawag doon? Nasanay na ako sa ganitong lasa ng pagkain, yung matatapang. Yung sobrang daming spices. Pero nung una talaga, naku, hindi ko carry. Nung una kita namin ng asawa ko, ano, sinusubuan ako ng pagkain nila. Nung unang subo, nagpapanggap ako na masarap, na, na nasasarapan ako. Susubuan na naman ako, sabi ko, hindi ko talaga kaya. Hindi ko manguya talaga. Eh kasi hindi pa ako sanay nun sa may mga ganitong lasang pagkain eh, ano. Eh ngayon, sanay na ako. Talagang pag-una, hindi mo makakayang kainin. Kahit yung pagkain yata ng Arabic yata yun. Egyptian, ganyan. Madalas siya magluto mga Egyptian. Yung, yung may talbos ng, ay dahon ng, ng ubas. Natikman ko naman yung dati nung nagtatrabaho ko sa cleaning. Yung madam doon, habang naglilinis ako, sinusubuan ako nung, nun nga, yung pagkain na yun na may dahon ng ubas. Eh ngayon, hindi ko masabi na ayoko, ayoko dahil nahihiya ako sa madam eh. Kasabihin, maarte ako, di ba? Hindi, sinusubuan akong ganyan. Hindi ko alam kung paano lunok ang gagawin ko. Hindi ko talaga kayang kainin kako to. Sabi ko, hirap na hirap akong lunukin. Hindi ko alam kung paano, paano gagawin ko eh. Eh, hindi ko naman maitapon at baka makita ko. Tsaka syempre, sa kaitatán, makikita niya. Nag-aano na lang ako yung pagnguya, lunok na lang na ganyan. <laughs> Eh kasi nga, hindi ko type yung lasa. Yung pa naman madam na yun, mahilig siyang ganun. Hindi siya madamot kasi nga, bigay ng bigay sa akin ng pagkain, ganun. Tapos, magtitimpla ng carrot juice, ganun. Yung magju-juice ng carrot. Paiinumin ako isang malaking, malaking, malaking tasa. Hirap na hirap ako inumin eh. Pero nakakatawa naman, syempre, mabait naman. Yun lang, kwento ko nga yung sa una mong pagkain, hindi ka masasarapan, pero katagalan, okay naman na. Tulad ngayon, oh, hinahanap-hanap ko na tong isda. Akalain mo yun. Sarap talaga. O sige mga kapanay. Hanggang dito na lang. Ala na ako kanin niya. Kaubusin ko na lang itong mangga. Babush!